Alam nyo ba mga boss na ang buhay natin ay uh, napakaiksi lang dito sa ibabaw ng lupa mga boss. Yan. Uh, dapat uh, gamitin natin kumbaga yung mga pagkakataon. Uh, gumawa tayo ng mabuti sa kapwa. Para naman sa ganun, pagka tayo wala na ay meron tayong naiwan ng alaala. Tayong gagawa ng hindi karapat-dapat na nakakasama sa ating kapwa. Huwag tayong manakit sa kapwa. Mamuhay lang tayo ng tama at uh, normal. Alam nyo mga boss, itong mga napapansin natin, itong mga halaman, uh, nakatanim na mga halaman, iba't ibang mga klaseng mga halaman. May mga kanya-kanyang pangalan ito mga boss. Huwag na nating alamin kasi marami-rami ito mga boss. Baka abutin tayo maghapon pagka inisa-isa nating papangalanan itong mga uh, iba't ibang klaseng mga halaman dito mga boss. Yan, titingnan na lang natin. Panoorin nyo na lang. Yan, hanggang go niyan sa taas. Akyat mga boss. You know, ma-relax yung ating mga pag-iisip, really, ng uh, uh, konting uh, kaliwanagan at konting uh, kasiyahan, yun, yung mga ganun. Pansin o halaga yung ating uh, uh, sarili mga boss. Dahil uh, lagi nating uh, iisipin na tayo po ay uh, dumaan lang tayo dito sa ibabaw ng mundo o ibabaw ng lupa mga boss. Payo ko lang po na sana uh, habang tayo ay nabubuhay, gawin natin yung uh, kung ano man yung nararapat na mabuting tao tayo. Uh, huwag tayo magagawa ng masama. Uh, at uh, huwag tayong uh, nakaka uh, gagawa ng nakakasama sa ating kapwa. Kaya pakabait tayo, mahalin natin ating kapwa, gumawa ng mabuti para pagka tayo man ay uh, mawala na dito sa ibabaw ng lupa, uh, meron man lang tayong uh, naalaala na iniwan. Pagka ganon ang ginawa mo, ikaw ay katanggap-tanggap sa langit. Salamat uh, sa konting uh, paalala mga boss. God bless all. Thank you. Yung mga hindi pa po nakapag-follow and subscribe sa ating uh, Facebook page, Rolando Vlog po, at ang ating uh, YouTube channel, Rolando Vlog din po. Ay pong lingkod, ang nag-iisang vlogger na reporter pa. So, saan ka pa? Subscribe na! Okay, good morning at magandang umaga sa atin. God bless all. Thank you. Mabuhay.